So ngayon nga no, tuturuan ko kayo kung paano kumuha ng booking kay lalamove. Bale pag nakapag-apply na kayo kay lalamove, pagka pindot nyo ng app, ito yung app na to, is lalabas yan. Yan, i-off duty muna natin. Yan, naka-offline muna yon. Tapos i-on duty mo para makakuha ka na ng mga booking. Tapos pili ka lang dyan, meron mga pa Maynila dyan, tapos Padasma. Tayo, mamimili tayo ng papuntang Metro Manila. Kung may gusto ko na piliin katulad niyan, i-start now mo lang. Swipe mo lang yan. Na mahina internet natin ah. Hintayin mo lang kasi marami kayong nag-aagawan dyan eh. Yan. Kung nakuha mo na yung booking, mas maganda kung tawagan mo muna si customer kung ano yung item na pipick upin mo. Katulad nito wala siyang note eh. Mas maganda tawagan mo muna siya kung anong item yung pipick upin mo para ma-inform ka kaagad. Yan, tawagan muna natin, pindutin mo lang yun. Pindutin mo lang to. Tapos tawagan mo yung order contact. Yan. Yan, tawagan natin si customer. Ayun, nag-ring na. Hello po.
Po.
Lalamove po.
Opo.
Yung booking po papuntang Manila, ano po yung pipick upin ko, ma'am?
Documents lang po.
Ano po?
Documents po.
Ah, documents. Sige po, punta na po ako dyan, ma'am. Kayo po ba yung pick up o yung ano, drop off, ma'am?
Okay po. Pick up po. Yung drop off yung Sandy yung pangalan.
Ah, sige ma'am. Punta na po ako, ma'am. Punta na po. Sige po, salamat.
Okay po.
Ganun lang. Pag nakausap nyo na, ay, teka lang. Kung nakausap nyo, pindutin nyo lang, ipunta kayo ulit dun sa ano, lalamove app. Tapos pindutin nyo tong araw na una. Ito. Yan. Pagkapindot nyo, ipupunta kayo niya sa Google Map. Talang mahina internet. Yun. Ito daw, dito daw banda. Yan. Yan, puntahan na natin. So, yun nga no, nasa pick up, ano na tayo, location. Nasa pin, yung pinin ni ma'am. Tawagan na lang natin siya kung saan banda. Wala kasing nilagay na note si ma'am eh. <clears throat> Ah, Asia Top. Sabi yung Asia Top dito. Tapat po kami ng 288 na lang. Hanapin natin yung 288. Tapat lang daw sila eh. Tawagan natin ulit si ma'am para lumabas siya doon. Lumabas siya sa lungga niya. <laughs> Hello, ma'am.
Paano ba yun?
Nandito na po ako, ma'am.
156. Ano po kayo, kuya?
Nasa harap po ng Interworld po.
Opo, yung may punong talisay.
Ano po? Ano, ma'am?
Okay na po, kuya. Yung may ano po, gray na gate.
Opo, nandito po ako, ma'am.
Okay po, wait lang po.
Sige, ma'am, sige po. Okay, wait lang daw natin si ma'am. Papunta na daw. Basta lagi nyo lang tatandaan mga par, etong nasa unahan na yan, yung bilog na, basta bilog na yan, ayun yung pick up location nyo. Yan. Tapos itong pin na parang map, nakapin, yan yung ano nyo, yung drop off location. Dati kasi nalito ako dyan eh. Dito ako <laughs> pumick up. Eh, di, baguhan pa lang kasi ako dati eh, nung ano eh. Malamang baguhan pa lang naman talaga ako dati nung nag-uumpisa ako eh. <laughs> So kapag nakuha nyo na, start loading nyo lang ulit, swipe nyo. Swipe nyo, tapos add photo. Ginagawa natin yan para malaman ni customer na na-pick up na ba natin yung item niya. Tapos confirm nyo lang. Yan, confirm. Tapos pagka-confirm nyo, pindutin nyo yung pangalawang araw. Ayan. Tapos ipupunta kayo nyan ulit sa Google Map. Tapos ituturo sa inyo kung saan location yung ano, yung pagdadrop offan nyo. Yung katulad nyan. Tapos start mo lang ulit. Ayun, pupunta ka na. Pupunta ka na nun sa drop off location. Okay mga par, nandito na tayo sa Tondo, Manila. Bale malapit na tayo dun sa drop off location. 1.6 km na lang. Okay, nandito na tayo sa drop off location. Bale, pagka nandito na tayo, tatawagan nyo lang. Tatawagan nyo lang si drop off. Yan, si Sandy. <laughs> Si Sandy. Tawagan natin. Niya akong lapitan. Okay, nagre-ring na. Hello po.
Hello?
Lalamove, sir.
Ah, saan ka na?
Nandito na po ako sa may gate 1 po.
Ah, sige, papuntahin ko yung painante ko dyan, ha?
Ah, sige po. Nandito po ako banda sa may ano, sa may Ano nga to? Yung may nagbebenta ditong mga ano, kape, sir. Tapos ano?
Ayaw mo yung mga ano dyan, nagbibenta dyan ng mga tuknining.
Opo, opo.
Sakit.
Opo. Pasabi po naka ano ako, white helmet.
Naka white helmet.
Opo, opo.
Ito, punta mo rin lalamove.
Papunta na daw si drop off. Hintayin na lang natin dito. Sandy po. Sandy.
Opo. Ayun, painante po kayo, Kuya Sandy.
Ah. Ano po?
Painante po.
Ah, painante ka. Picturean ko na lang, sir. Talang po ah. Okay na po. Salamat. Ganun gagawin nyo. Picturean nyo. Kasi ebidensya din yan eh na nakuha na ni ano ni drop off yung item. Huwag na huwag nyong kakalimutan picturean. Tapos kung na-picturean nyo na, check nyo lang to. Tapos confirm delivery. Tapos unloading to complete. Swipe nyo lang. Yan, confirm to complete. Cash collect. Yan, okay na. Tapos na yung unang ano nyo, unang booking nyo na nakuha. Tapos abang na lang kayo ulit. Ganun lang yan yung pagkuha sa ano, sa mga booking kay lalamove. Kailangan mo lang talaga ng ano, konting tiyaga dito para ano, para kumita. So doon ko na tatapusin yung video, no. Sana nakatulong ako sa mga baguhan dyan sa lalamove. At sana i-subscribe nyo din ako sa aking YouTube channel. Yan yung Roadmark. Tapos share nyo na rin kung nagustuhan nyo. Meron din pala akong Facebook yung sa ano, yung MCN Pernito Sale. So dun na lang yung video, no. Salamat mga par.